Good morning, guys! Ngayon, ang gagawin natin is magtatanggal tayo ng mga stink sa baso. Kasi that time, nag-cook muna kami. Tapos, hindi ko akalain na ito yung ginagamit kasi namin. So, hindi ko akalain na mag-stink siya. So, tingnan niyo, guys. So, kailangan natin yan tanggalin. So, let's see. Kailangan lang natin ng baking soda, water, and sponge. So, bumili na ako nito, guys. Baking soda and sponge. Ayan yung baking. So, tara! Simulan na natin! So, yan. Mag-start na tayo, guys. Kailangan muna natin kailangan ng water. Water. So, tutunawin natin dito yung baking soda. So, sa white na guys, yung different niya, ito yung nilinisan ko. Ito yung hindi pa. Kasi lahat na ng baso namin is nagkaganito dahil bumili na ako ng cheese na grapes and pie. So, yan, mix na siya. So, worth it naman siya, guys, compared dito. As in, lahat sila, guys, nag-orange talaga. So, thank you for watching my video. And para lagi kayong update, please subscribe my channel and please like and share my video. Thank you, guys. I love you. I'm Bicolana from Bicol.